Apat na mapangahas na mandaragat ang maagang nawala ang buhay sa isang nakamamatay na tatlumpu araw na paglalakbay nang magsimulang pasukin ng tubig ang isang Beneteau, apat na daan at pitong na yate. Ang Beneteau ay isang kumpanyang Pranses na gumagawa ng mga sailboat at powerboat na may mga pabrika sa Pransya at Estados Unidos. Ang Group Beneteau ay may-ari rin ng mga tatak ng bangka gaya ng Jeanneau at Lagoon. Itinatag ang kumpanya noong isang libo walong daan walumpu't apat ni Benjamin Beneteau, isang tagagawa ng barko sa Creux de Lima, Pransya, para gumawa ng sailing trawler. Noong labinsyam na daan at animnapung S, ipinakilala ng mga apo ni Benjamin na sina Annette Beneteau Roux at André Beneteau ang iba't ibang fiberglass na bangka. Ang kanilang produksyon sa Pransya ay nasa limang pabrika sa rehiyon ng Vendée. Meron din silang pabrika sa Marion, South Carolina, United States na nagsimula noong isang libo siyam na raan walumpu't anim. Noong dalawang libo at anim itinayo ni Beneteau ang Chiki Rafiki sa shipyard sa Saint Hilaire de Reims sa Pransya. Ang yate ay tatlumpu't siyam na talampakan ang haba. Labing tatlong talampakan ang lapad. Tumitimbang ng labinlimang tonelada, may kapasidad na labindalawang tripulante at may walong daang square foot na layag. Ang keel ay nakakabit sa hull. Gamit ang sampung bolts, siyam dito ay may sukat na dalawampu't apat milimetro ang diametro at ang isa ay labing apat milimetro. Ang konstruksyon ay pumapasa sa Conformité Européenne Seaworthiness Classification ng Category A Ocean at iniinspeksyon ng Bureau Veritas. Ang Chiki Rafiki ay may kasamang Iridium siyam na raan at limampu't limang satellite phone na nagbibigay daan sa voice communication at data transfer, kabilang na ang mga email. Ang Iridium Satellite System ay binubuo ng animnapu't anim na low Earth orbit o low Earth orbit satellites na nagbibigay ng global na komunikasyon. Ang satellite phone ay pay-as-you-go at madalas naka-off para makatipid ng baterya. Gamit ang Iridium na koneksyon, pwedeng mag-download ng weather data at makita ito sa uGRID software na nagpapakita ng weather sa digital navigation charts. Ang gridded binary ay isang binary data na ginagamit para magpadala ng malaking volume ng impormasyon tungkol sa panahon sa maliliit na data packets. Ang mga yate ay unang binili ng pribadong may-ari noong dalawang libo at anim, noong dalawang libo at pitong dalawang beses itong bumagsak. Iniahon ng may-ari ang yate para ipahinga sa keel habang iniinspeksyon at inaayos. Minsan, iniinspeksyon ang keel habang ang yate ay nasa sling, kung saan makikita mo kung ang keel ay nahiwalay sa hull o baluktot na hindi laging nakikita kapag ang hull ay nakapatong sa keel.
Sa mga sumunod na taon, nagkaroon pa ito ng apat na magagaan na pagdapo. Mahalagang tandaan na hindi bihira ang pagdapo ng sasakyang pandagat sa lupa. Sa kursong paglalayag, sadyang idadapo ng kapitan ang yate sa lupa para matutunan mong palutangin ito muli. Magkaiba ang sinadyang bahagyang pagdapo ng yate sa lupa at ang mabilis na hindi sinasadyang pagdapo nito. Noong dalawang libo at labing isa ang Stormforce Coaching ang namahala sa Chiki Rafiki. Ang Stormforce Coaching ay isang kumpanyang nakabase sa Inglaterra na nakatuon sa pagsasanay ng mga mandaragat. Sumali ang yate sa Atlantic Rally for Cruises, Atlantic Rally for Cruises noong dalawang libo at labing isa at dalawang libo at labing tatlo at nagtagal ng ilang panahon sa Caribbean pagkatapos ng bawat kaganapan. Nakatakda sana itong inspeksyonin sa Marso labing walo, dalawang libo at labing apat pero nasa Caribbean pa rin. Humiling ang Stormforce Coaching sa Yacht Designers and Surveyors Association o Yacht Designers and Surveyors Association na bigyan sila ng extension upang maisagawa ang inspeksyon kapag nakabalik na ang yate sa United Kingdom. Di tulad ng pribadong yate, kailangang regular na inspeksyonin ang lahat ng komersyal na yate para mapanatili ang kanilang rehistrasyon. Ipinasa ng Yacht Designers and Surveyors Association ang kahilingan sa Maritime Coast Guard Agency o Maritime Coast Guard Agency na nagkumpirma na walang extension na pinapayagan sa ilalim ng Small Commercial Vessel Code. Dahil sa gastos ng pagsasagawa ng inspeksyon habang nasa Caribbean, hindi ito na inspeksyon at nag-expire ang Category dalawa Commercial Coding ng Chiki Rafiki. Noong Tagsibol, dalawang libo at labing apat, matapos makumpleto ang Antigua Sailing Week Regatta sa Caribbean, naghahanda na ang Chiki Rafiki na maglayag pabalik sa Southampton sa Inglaterra. Nag-uusap sina Kapitan Andrew Bridge at Douglas Innes ng Stormforce tungkol sa plano ng paglalakbay at ulat ng panahon para sa transatlantic na paglalayag. Si Andrew Bridge ay dalawampu't dalawang taong gulang mula sa United Kingdom noong dalawang libo at labing isa nag-intern siya sa Stormforce Coaching. May mga sertipiko siya mula sa Royal Yachting Association, kabilang ang Yacht Master Ocean Certificate of Competence noong Oktubre dalawang libo at labing tatlo. May commercial endorsement at cruising instructor qualification siya. At natapos na rin niya ang International Sailing Federation Offshore Safety Course. May dalawampu't dalawang libo at limang daang milya siyang karanasan sa paglalayag at limang libong milya bilang skipper. Kasama sa kanyang mga paglalakbay sa karagatan ang biyahe mula Azores papuntang Cork bilang unang opisyal. At siya ang naging skipper ng Chiki Rafiki sa Atlantic Rally for Cruises noong dalawang libo at labing tatlo para sa transatlantic race mula Los Palmas papuntang Saint Lucia.
Si Douglas Innes ang pinuno ng Stormforce Coaching. Naging Royal Yachting Association instructor siya at nagturo ng mga marinero mula isang libo siyam na raan siyamnapu't tatlo. Itinatag niya ang Stormforce Coaching noong dalawang libo at isa. Siya ang Royal Yachting Association Yacht Master Instructor at Examiner na may napakaraming kwalifikasyon. Sa mahigit sampung libo milya ng karanasan sa yachting, nakilahok na siya sa dalawang Atlantic Rally for Cruises Transatlantic Ocean Races. Nasa United Kingdom si Innes at tumutulong kay Bridge sa plano ng paglalakbay, pero hindi siya sasama sa crew sa paglalayag. Nagplano silang subukan ang tuloy-tuloy na pagtawid, pero pwede ring lumihis sa Azores para kumuha ng dagdag na supply kung kailangan. Nagkasundo sila na ang komunikasyon ay sa email lang, maliban kung emergency. Si Bridge ay naglayag mula Antigua noong ika-apat ng Mayo dalawang libo at labing apat. Ang Chiki Rafiki ay may apat na bihasang tripulante sa barko, sina Paul Goslin, Steve Warren, James Mail, at Kapitan Andrew Bridge, lahat ay mula sa United Kingdom. Si James Mail, dalawampu't dalawa, ay Royal Yachting Association Keelboat Instructor. Nagsusumikap siyang makuha ang Yacht Master Offshore Certificate at may Advanced Powerboat Certificate na may commercial endorsement. Nag-i-intern siya sa Stormforce Coaching. Si Paul Goslin, limampu't anim, ay nakapaglayag ng dalawang libo at limang daang milya, naging skipper sa labing isang yachting holidays at dalawang beses tumawid sa North Sea. Si Stephen Warren ay limampu't dalawang taong gulang na may tatlong libo at limang daang milya sa dagat. Naging skipper siya ng charter vessel tuwing bakasyon at cruise sa yate na naglayag mula Humble hanggang Los Palmas. Natapos na nina Paul at Steven ang Royal Yachting Association Coastal Skipper Course at nagsusumikap silang makuha ang kanilang Yacht Master Offshore Certificate. Ang paglalakbay sa Atlantic ay nakatakdang tumagal ng tatlumpu araw at sasaklaw ng tatlong libo anim na raan nautical miles sa buong pagtawid. Madalas mag-email si Bridge kay Innes gamit ang satellite phone. Noong Lunes, Mayo lima walo, tatlumpu't apat ng umaga, nakatanggap si Innes ng email mula kay Bridge sa Chiki Rafiki na may abiso. Ang posisyon nila ay labinsiyam deg zero, N, animnapu't isa deg, dalawampu't walo. Wow. Binanggit din niya na nakatagpo sila ng mahinang hangin at may nadagdag silang ikalimang kasapi ng tripulante, isang ibon, na nakaupo sa bubong ng coach halos buong magdamag. Tinanong ni Bridge si Innes kung may alam siya sa rutang panahon. Noong isang libo pitong daan at labinlimang sumagot ang Stormforce Coaching sa Chiki Rafiki. Nag-email sila na dapat kang pumunta sa silangan at hilaga sa loob ng dalawang araw. May paparating na hangin mula timog kanluran na lakas apat sa Martes ng hapon papuntang silangan at agad din itong magiging silangan apat. Samantala, tiisin mo muna ang magaan na kondisyon. Ang apat ay tumutukoy sa Beaufort Wind Scale. Ibig sabihin, katamtamang hangin na, labing isa hanggang labing anim knots.
Noong Martes, ika-anim ng Mayo, alas labindalawa dalawampu't apat, nakatanggap ang Stormforce ng araw-araw na email mula kay Chiki Rafiki. Binanggit nila na mahina ang hangin at sila ay patungong hilaga. May natitira pa silang saklaw na siyam na daan hanggang isang libong milya gamit ang makina kung patuloy na hihina ang hangin. Sa email, iniulat ni Bridge na mukhang kailangan nilang dumaan sa Azores para kumuha ng mga supply at sinabi niyang anumang karagdagang impormasyon tungkol sa panahon ay malaking tulong. Sumagot si Ines, pumunta sa Hilaga, huwag dumaan, pumunta, pumunta sa Hilaga, huwag kunin ang dalawang daang pounds, pumunta sa Hilaga. Noong Lunes, Mayo, labing dalawa lima limampu P M, muling nakatanggap ng email ang Stormforce mula kay Chiki Rafiki. Ayon sa email, siyam na araw na silang nasa dagat at maayos ang kanilang kalagayan. Banayad ang hangin habang sila'y naglalayag pa norte sa silangang baybayin ng Bermuda at ngayoy lumiko na pasilangan. Pauwi na sila at natapos na ang kanilang unang isang libong milya, halos isang katlo na ng kanilang paglalakbay ang kanilang nalakbay. Nag-update sila ng lokasyon nila sa puntong ito. Pagliko nila pasilangan, papasok sila sa hilagang Atlantikong karagatan at lalayo sa pinakamalapit na malaking kalupaan. Noong Sabado, Mayo sampu, nag-update si Chiki Rafiki. Nakabiyahe sila ng isang daan at pitumpu't anim na milya sa loob ng dalawamput apat na oras. Sinabi nilang malakas silang tinamaan ng malaking alon at nagbiro na dahil dito naayos ang stereo. Karaniwan, ang yate ay naglalayag ng lima hanggang anim nautical miles kada oras o isang daan at dalawamput lima hanggang isang daan at apatnapu't apat milya bawat dalawamput apat na oras. Mas mabilis ng kaunti ang mas malaking yate na may maraming layag at mas mahaba, habang mas mabagal ng kaunti ang mas maliit. Sa mga susunod na araw, regular na nagpapalitan ng balita ang Stormforce sa United Kingdom at si Chiki Rafiki na patuloy na umuusad ng maayos. Noong Huwebes, Mayo labing lima, dalawang libo at dalawampu't dalawa, nakatanggap ang Stormforce ng agarang email mula kay Chiki Rafiki. Nakakaranas kami ng maraming pagpasok ng tubig kahapon at ngayon. Ngayon, mukhang mas malala ito. Sa palagay ko may bitak ang starboard na tangke kaya naubos ang tubig nito. Sinuri namin ang hull at seacock pero walang nakitang sira. Lalangoy ako para muling tingnan ang hull kapag gumanda na ang panahon, mga dalawamput apat na oras mula ngayon. Binabantayan namin ang sitwasyon. Si Porter ay siyam na raan, milya ang layo. Ang posisyon namin ay tatlumpu't walo degree, tatlumpu't walo minuto, N, apatnapu't walo degree, limampu't siyam. Wo, may opinion ka ba dyan? Che-checkin ko ang email sa dalawang oras. Sasagot ang Stormforce sa dalawang libo at apatnapu't anim.
Sariwa ba o maalat ang tubig? Malalaman mo na halos lahat ng kailangan mong malaman doon. Nagpadala sila agad ng isa pang email noong dalawang libo at apatnapu't walo. Paluwagin ang mga strap para sa life raft check, siguraduhin madaling maabot ang E P I R B at SatPhone A T B P. Ihanda ang lahat. Kung sakaling mangyari ang pinakamasamang sitwasyon, hindi kailanman nabubuksan ang mga email na ito. Noong dalawang libo at dalawang daan at dalawamput isang tumawag si Andrew Bridge ng limampu't limang segundo sa satellite phone kay Douglas Innes. Saka dalawang minuto at apatnapu't anim na segundo pabalik gamit ibang mobile. Habang nasa tawag, inilarawan ni Bridge ang sitwasyon at sinabi na mas malala na ang pagpasok ng tubig kaysa dati at maalat ang tubig. Tuyo ang engine bilge at hindi nila mahanap ang pinagmumulan ng tagas. Noong dalawang libo at dalawang daan at tatlumpu muling nag-email ang Stormforce kay Chiki Rafiki. Kailangan ko ang inyong lokasyon. Hindi kailanman nabuksan ang email na ito. Noong dalawang libo dalawang daan at tatlumpu't tatlo tinawagan ni Ines si Chiki Rafiki gamit ang satellite phone, pero voicemail lang ang sumagot. Noong Biyernes, Mayo labing-anim, tatlong tatlumpu A M, nag-usap sina Ines at Bridge sa satellite phone ng isa minuto at apatnapu't dalawang segundo. Nahihirapan si Ines na maintindihan ang sinasabi ni Bridge, pero narinig pa rin niya si Bridge na nagsabing lalong lumalala ito. Sa oras na ito, ang tinatayang posisyon ng Chiki Rafiki ay tatlumpu't walo degrees, tatlumpu't pitong minuto, hilaga, apatnapu't walo degrees, anim na minuto, kanluran. Hindi pa alam ni Bridge ang pinagmumulan ng tubig. Matapos ang ilang beses na pagsadsad, kamakailang pagtawid sa dagat, at biglang alon na nag-ayos ng stereo, maluwag na ngayon ang keel. Bawat alon at pagbabago ng direksyon ay nagdadagdag ng presyon sa keel. Mga bolt na humahawak sa lead na keel sa pwesto nito. Parang pagbaluktot ng paperclip pabalik-balik, oras lang ang hinihintay. Matapos ang tawag, kinontak ni Ines ang Coast Guard ng kanyang kamahalan para ipaalam ang sitwasyon. Nawalan na ng satellite connection si Chiki Rafiki at hindi na sumasagot sa email o tawag. Ang huling kilalang koordinado ng yate ay nasa loob ng Area of Operation Rescue Coordination Center, Rescue Coordination Center, ng Boston Coast Guard. Nagpadala ang Boston ng H C isang daan at tatlumpung surveillance aircraft sa huling lokasyon ng crew. E-Position Indicating Radio Beacon Signal. Ang E-Position Indicating Radio Beacon ay isang emergency position indicating radio beacon. Habang lumilipad sa huling kilalang lokasyon, tanging mga debris lang sa tubig ang nakita ng Lockheed C isang daan at tatlumpung Hercules.
Noong Mayo labing pito alas dos ng hapon, nakita ng Mask Cure na container ship ang nakataob na maliit na bangka na inakalang Chiki Rafiki. Hindi nila mailunsad ang lifeboat dahil sa masamang panahon, kaya hindi sila makalapit. Noong ikalabing walo ng Mayo, alas nuwebe ng umaga, itinigil ng United States Coast Guard ang paghahanap. Tinataya ng Rescue Coordination Center Boston ang posibilidad ng kaligtasan ng tripulante. Ipinapalagay na sila ay may kumpletong proteksyon sa panahon, gamit panglayag, lumulusong sa tubig hanggang leeg at may flotation device. Ang tinatayang oras ng kaligtasan ay labindalawa hanggang labinlimang oras. Noong Mayo dalawampu, hiniling ng United Kingdom Government sa United States Coast Guard na ipagpatuloy ang paghahanap. Muling nagkoordina ang Rescue Coordination Center Boston sa pangalawang pagtatangka. Dumating kinagabihan ang unang search and rescue na kagamitan sa paligid ng bangka. Isang mas malawakang paghahanap ang kinoodrina sa pagitan ng United States Coast Guard, United States Air Force, Royal Canadian Air Force at Royal Air Force. Siyam na barkong pangkalakalan ang sumali sa United States Coast Guard Cutter, Vigorous United States Ship Oscar Austin at maraming pribadong yate. Noong Mayo dalawampu't tatlo alas tres ng hapon, nakita ng helicopter ng United States Ship Oscar Austin ang baligtad na katawan ng yate. Nagpalipad ng maliit na bangka ang barko at isang surface swimmer na siyang nagkumpirma na ang katawan ng yate ay Chiki Rafiki. Kinumpirma rin ng swimmer na ang life raft nito ay nasa barko pa rin sa karaniwang pwesto nito. Noong Mayo dalawampu't apat alas dos ng madaling araw, itinigil ang search and rescue operation. Agad na nagsagawa ng investigasyon ang Marine Accident Investigation Board o Marine Accident Investigation Board. Sinuri ng mga inspektor ang apat pang Beneteau, apat na daan at pitong na yate. Napansin nila na lahat ay may palatandaan ng pagkakahiwalay ng keel mula sa hull sa bandang likuran ng keel dahil sa mga naunang pagbangga sa ilalim ng dagat. Dalawa sa apat na yate ay may palatandaan ng pagkakahiwalay sa unahan. Noong Disyembre lima, dalawang libo at labing-anim si Douglas Innes, principal ng Stormforce, ay kinasuhan ng apat na bilang ng pagpatay dahil sa matinding kapabayaan. Nagdeklara ng walang sala si Innes at pinawalang sala siya ng hurado sa kasong pagpatay. Naglabas sila ng hatol sa hindi ligtas na pagpapatakbo ng sasakyang pandagat at paglabag sa Merchant Shipping Act. Nagdesisyon ang korte na pinabayaan ng Stormforce ang maintenance para makatipid kaya hindi naging karapat-dapat sa laot ang yate. Ayon sa Crown Prosecution Service, bago pa man umalis ang yate mula sa Antigua, mayroon na itong kalawangin o sirang mga bolt ng keel. Noong ikalabing isa ng Mayo dalawang libo at labing walo, nakatanggap si Innes ng suspended sentence. Pinagmulta ang Stormforce ng limampung libo kaya napilitan silang i-liquidate ang lahat ng ari-arian at maghain ng bankruptcy. Noong panahong iyon, ako at isang malapit kong kaibigan ay nagmamay-ari ng isang dalawampu't apat piyeng sailboat sa United Kingdom. Noong dalawang libo at labing walo, Ipina-inspeksyon namin ito sa isang marine engineer para maprotektahan ang mga keel bolt mula sa tubig dagat gamit ang epoxy coating. Maraming may-ari ng yate ang tiyak na gumawa nito matapos tumaob si Chiki Rafiki. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nais mong makapanood pa ng iba pang mga video mula sa channel na ito nang walang mga patalastas, mangyaring isaalang-alang ang pagsali sa aming Patreon. Ang link ay nasa description. Pwede kang sumali ng libre o mag-membership para sa ad-free, maagang access at live na video. Ko, tumatawag si A. Inaasahan ng Waterline Stories na magkita tayo roon.